Banateros, Banat, especially Banat Bay. I don't know what's wrong with you, Banat Bay. Hindi ko maintindihan talaga. Dahil lagi kang, imbis mag-focus ka, nandyan na kayo sa SMNI, nandyan na kayo, nabigyan kayo ng opportunity, mga Banateros sa SMNI para maglingkod sa bayan. Sa halip na mag-focus kayo sa, anong tawag nito, sa issue ng bayan, ay nandyan ka, nag-aano kayo, kumukuda-kuda kayo, kinukontra-kontra nyo ang Bisdak. Why? Bakit nyo kukontrahin si Bisdak? At saka unang-una, nanood ako doon kay Bisdak. Ang sinasabi niya doon, kinukontra niyo siya yung sinasabi niya na uunahan niyo KOJC at susunod kami. Anong mali doon? Ang topic doon is for ano, yung magrarally. Magrarally sila sa karapatan nila na magrally dahil inano sila, inuusig sila ng gobyerno. So anong mali doon? Tapos ang ginagawa mo, Banat Bay, makinig ka, makinig ka, nabubuisit na ako sa iyo ha. Matagal na, matagal na ako nabuisit sa iyo. Sinabi niya na uunahan niyo KOJC, tapos sasabihin mo sa sarili mong vlog, na uunahan niyo third party. Tapos ini-insert mo yung pulis. May pulis ba doon? Hindi naman sinabi ni Bisdak na pulis new KOJC. Bakit mo isasali ang pulis doon? There's no police there. Bakit ka nakikiramay at nakikisimpatya, correction, simpatya si Bisdak sa KOJC? Siyempre, kung lulusubin nila, so bakit hindi nila protektahan ang kanilang congregation, yung church nila? So dapat lang protektahan nila. Pero bakit palagi na lahat ng mga Duterte supporters lagi mong binabara? Hindi ka na lang mag-focus sa issue ng bayan. So pwede ba, in once and for all, mag-focus ka sa bayan. Huwag kang makialam sa mga vloggers, okay? Especially sa mga anti-administration ngayon. Hindi na anti, but yes, ang daming mga kagaguhan na ginagawa ng ating administrasyon ngayon. Ang mga buwaya gumagapang na papunta na sa anywhere, na puno na sa kongreso, puno na dyan ng krokodilios. So, mag-focus ka sa issue, huwag kang mag-focus sa mga vloggers. Ano ba? Sino bang nag-atas sa'yo na mag-focus ka sa mga vloggers? Bakit, pwede ba tigil-tigilan mo si Bisdak at mag-focus ka sa mga issue ng bayan? Nakakagigil. Kung ako sa inyo, Focus on the issue sa bayan natin. Huwag kang mag-focus. Hayaan mo ang mga vloggers kung anong mga opinion nila. Opinion nila yun. Opinion nila yun. Ano, gusto nyo bang kayo lang? Kayo lang ang magiging DDS na talagang solid DDS? Paano na kami? Ha? Paano na kami? Paano na yung mga ibang tao? Why? Bakit ka nagpupuna ng mga tao na ang issue ay ang pinupokus nila ay issue ng bayan? So please, stop this nonsense, okay? Marami na kayong ginagawa ni hindi mo nga kayang isigaw na BBM resign. Why?